Karaniwan ang narinig natin na may ilang local government unit na nag-i-issue ng color-coded health card sa kanilang mga constituents. Ayon sa mga local chief executives, ito ay isa sa mga social services na bahagi ng kanilang programa upang makinabang ang kanilang mga nasasakupan. Ngunit, hindi ganito sa bayan ng Cainta sa lalawigan ng Rizal. Ayon kay Mayor Kit Nieto, ang pagpapagamot ay hindi lang dapat exclusive sa mga naninirahan sa isang partikular na lugar. Bagamat prioridad umano nila ang mga taga-Cainta, ang pangangalaga sa kalusugan ay borderless. Ibig sabihin, dapat na lahat umano ay i-accommodate kapag may pangangailangan itong gamutin.
You know, wala kami masyadong exclusivity rito eh. Kasi sabi ko nga, priority namin ng taga-Cainta, but health is borderless. You know, everyone who goes to your place, to your hospital, seeking help, dalawa lang yan. Nagmamadali o wala siyang pera. Either way, you are obliged to help them the best way you can. Ngayon, pag dumating na, umayos na, that's the only time that you try to convince them. Siguro, pwede na po, kung hindi na po talaga stable na kayo at meron naman kayong konting pondo, pwede na natin kayong ilipat. Pero kung sasabihin niyo sa amin na wala pa rin naman kayong pera, hindi namin kayo paaalisin dito hanggang di kayo magaling. That is the idea. That's utopia. Ha? Kasi isang bansa lang naman ang ginagalawan natin eh. If you try to be very re, uh, parang localized dyan sa issue ng ano niya, nagiging parang masyadong parochial eh ang approach mo. Not sa health. Pwede sa mga bahay. Bakit? Hindi naman life and death yun. Pero yung health, yung concerns mo, yung pa ba pag-uusapan natin, naghihingalo ka na, hindi pa kalokohan yan. Ito na oh, mamamatay ka na oh. Tapos, eh naku, eh wala pala kayong ganitong card eh. Diba? How, how can you say that you're actually doing it right if you will be treating people that way? Yung mga discussion na yan is right after. Right after everything has been settled, and then you try talking them out. Uh, there will be some options that uh, para to give way to the people who live here. We will be happy. Otherwise, you will stay where you are, and we will just make sure that you will get the same treatment as a treatment that we provide to the people of Cainta.
Kaugnay nito, masayang ibinalita ng alkalde na mayroon na silang nakuha na espesyalistang doktor sa sakit na cancer, partikular na sa oncology.
Um, and then what even ano humbled me was, hindi naman siya isang ordinaryong doktor, no? Isa siyang espesyalista sa sakit na cancer na nag-graduate sa U P P G H, na merong clinic sa Medical City at uh, nakapag-observe, no, ng uh, procedures on this sa Singapore. So, hindi to parang, sabi ko, isa siyang malaking blessing para sa Cainta. And uh, to top it all, taga-Cainta.
Uh, and she's very young, she's very idealistic, she's very aggressive. And I promise her that we will stretch itong budget natin just to make sure that we can cover as many cancer patients as we can, just to give them hope. Alam niya naman kung gaano kamahal ka at ka-expensive ang procedure na yan na tinitreat. So I instructed her, sige, we don't just settle for chemo sessions, we will have our radiation sessions, and then the immunotherapy sessions na alam ko naman will cost us a lot, but at least gives you a bigger probability or a higher probability ng survival ng pasyente. Let's stop that. And then I will seek help from the national government, maybe on the sa mga funding requirements that breach my ceiling or my limits, no? Ah, kaya nga sila nandyan eh. Big brother natin dapat yung national government, di ba? Para kung hindi natin kaya, magpatulong tayo sa kanya. The clinic will, op- will be open every Saturday. Hindi na siya sa Medical Arts Building, dito sa main hospital siya. And the chemo sessions will also be conducted dito sa ating hospital free of charge.
Sinabi pa ni Nieto na mahal ang paggamot sa sakit na cancer dahil hindi lang anya ito masakit sa katawan, kundi masakit din pagdating sa gastusin.
Alam niyo kung gaano kamahal um, gumamot ng isang cancer patient. Hindi lang masakit sa katawan, pati sa bulsa masakit. And that's the time that I feel government should be at the forefront. Nasa harapan kami dapat na kami yung huling bibitaw. Kami yung huling susuko. Kung sumuko na lahat ang mga mahal niya sa buhay, kung sumuko na lahat dahil wala na silang kahit ano, dapat yung gobyerno yung last man standing. Yung magbibigay sa kanila ng support na hanggang sa dulo, walang iwanan.
Pagdating naman sa mga kagamitang pangkalusugan, sinabi ng alkalde na may nakalaan silang pondo para sa pagbili ng mga ito. Ngunit kung hindi kakayanin ng iba pang medical equipment, hihingi na umano siya ng tulong sa national government.
That's part of it kasi syempre when you have chemo sessions, you should have the supplies, you should have the machines. No? All these things that are necessary, sabi ko doon sa onco natin, uh, just tell me so that I can provide it the best way I can. Pag hindi ko kinaya, I'll seek help. The Department of Health, from the from maybe from the senators, congressmen, from from the Kapitolyo, no, all these people who have at least, you know, a bearing sa amin para maramdaman rin nila na tulong-tulong naman kami in handling a problem like this.
Sa ngayon, mayroon na umanong apatnapu't walong espesyalistang doktor, hindi lamang sa One Cainta Hospital, kundi gayon din sa ilang health center. Mula sa Cainta Rizal, ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.